Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And it's me, of course, your Ate Jeng, na madalang nang makapag-vlog. <laughs> Ayan guys, meron tayong napakasimpleng, napakasimpleng cooking session ngayon. Wow! Dahil nga napakaaga naming umalis sa bahay, medyo hindi kami nakapagluto ng ulam talaga. Hindi ako masyadong nakakain kanina. Ayan! Magluluto tayo ng, tada! <laughs> Pancit Canton po ito, pero lalagyan natin ng healthier na twist. Oh, healthier ba yun? Lalagyan lang natin ng konting gulay, magiging healthy na ba yun? <laughs> Basta hindi naman ito lagi-lagi, hindi nyo naman lagi-laging kakainin ay okay lang. Ayan, nagpapakulo na po ako ng tubig. Hindi pa masyadong kumukulo. Meron tayo ditong dalawang instant pancit canton. Alisin muna natin yung kanyang mga ingredients sa loob. O, nandito po ako sa aming mini apartment. Kaya medyo maliit lang po yung space namin kasi nga mini. <laughs> Ayan. Ayan lang po, alisin muna natin. Tapos pakuluan. O, medyo kumukulo na rin naman tong aking tubig. Kaya pwede na natin i- ilagay dito. Ayan. Yan lang muna. Mamaya ko naliligpitin yung aking mga kalat. Yan. Yung usual na pagpapakulo ng ating pancit canton. Usually naman ito favorite ng mga Pilipino. Kaya alam naman yan ng halos lahat kung paano pakuluan ang pancit canton. Wow! Ang ating nga po palang mga ingredients na idadagdag sa ating canton, pancit canton with twist. Ayan, sa bawang sibuyas, igigisa po natin. And then meron po tayong isang pork cubes, pero kalahatiin ko lang po ito. Kasi meron naman na tayong mga ingredients dito talaga. Ayan, baka mapasok naman ako dito, no? Masikip kasi ang ating mini na ano, na sink. Okay, dyan lang muna yan. May dala rin akong mantika. At meron po tayo ditong kikiam. Oh, yeah, haluan natin ng kikiam. May oyster sauce tayo para pampalasa sa ating mga gulay. O, diba? Lagyan natin ng konting twist para naman maging kakaiba ng konti ang ating paboritong merienda. Ayan, hintayin lang po natin na kumulo. And then, iluto po natin yung ating mga gulay.
Ayan, okay na po ito. Hindi naman natin masyadong lutong-lutong-luto. Lutuin ng lutong-luto kasi iluluto pa natin yan mamaya sa gulay. Ihahalo natin. Or pwede na rin kat-, katulad na to, naluto na rin naman ang husto. <laughs> Hindi na natin ilalagay sa gulay na kasama nung pagluluto para hindi naman siya masyadong lumambot. Alam nyo naman ang pansit canton, napaka bilis na tumaluto. Instant nga kasi ito. Ayan, at talaga naman pong hindi kami nakapagdala pa dito ng strainer. <laughs> Mga unexpected cooking session kasi to. Ayan. Kaya ganyan-ganyan lang muna ang gagawin natin. Tada. Ayan, balikan ko kayo guys kapag nailagay ko na lahat dito sa ating plato. Ayan, okay na po ang ating pansit canton. O, diba? Ayan, o, kasarap. Mabango. Siyempre. Ngayon naman ay gawin naman natin ang ating gulay na may kikiam. Prito-prituhin muna natin ng konti ang ating kikiam. Ayan. Talagang may baon akong mantika. Pero hindi pa naman yan masyadong mainit. Okay lang. Mainit na rin naman. Prituhin lang natin ng konti, guys. Hindi naman kailangan yung lumulobo. Pero kailangan luto, syempre. Hindi pwede rin hilaw-hilaw. Ginayat ko na nga pala ito ng maliliit. Ayan. Kung hindi nakikita. <laughs> Alam niyo naman, solo vlogger tayo. O, diba? Prituhin natin ng bahagya para naman maluto ang ating kikiam. Dahil syempre, pangit naman pag hilaw siya. O, yung medyo may lasang hilaw pa. Malalasahan kasi natin yan. Lalo na kung kakain si Otep, alam na alam niya yung medyo hilaw. Yeah. Madali naman tumaluto. Usually lumulobo naman to eh. Hindi naman natin papalubuhin. Dahil konti lang naman yung nilagay nating mantika. Yan. Ikalat natin ng konti para maprito. Yan. Pag ganitong umaga guys, medyo marami ring mga dumadaang sasakyan. Medyo naririnig din naman. Pero hindi ganun ka grabe kasi hindi ko naman binuksan yung window. Masyado kasing malakas. Yung kabilang bintana lang doon para naman sumingaw yung amoy ng aking niluluto. Ayan.
Yan, o diba? Ganun lang kadali. Medyo tostahin natin ng konti ang ating kikiam para naman okay na okay ang lasa. Ayan, naluto na po ang ating kikiam. Ah, nahulog pa. May nahulog pa para sa tamawo. Ay, dito ba naman sa bayan? May nangihinging tamawo? Ano ba yan? O, ayan. Okay na po ang ating kikiam. Dito na rin tayo magigisa. Dito ko na ilagay kasi hindi ko naman nagagamitin. Magbabawas lang tayo ng mantika. Magbabawas lang tayo ng mantika, guys. Ilagay ko muna dun sa kaserola ko na pinaglutuan kanina. Para hindi masyadong maraming mantika. Ayan, okay na to. <laughs> Ang hirap ng maliit ang espasyo, ano? Talagang nagdidikdik ako sa camera eh. O, ayan. Igisa naman na natin. Ayan, nahati ko ng ating cubes. Pork cubes. Mainit naman na tong kawali. So, igisa na natin ang ating bawang at sibuyas. Sabay na rin natin ang paglusaw ng ating pork cubes. Tabi muna natin yung ating kikiam. Sarap! Ang sarap ng kikiam. Ang init, guys. Ang init! Hindi ko kasi sinarado yung, ay binuksan kong bintana. Maingay kasi. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin na lumabas-labas ng konti yung aroma. Ayan na, okay naman na. Mabilis lang naman to at medyo malakas naman yung ating apoy. Hindi naman natin kailangan sunugin. Siyempre, ilagay na natin ang ating veg, veggie mix. Sabayin na natin. Wala namang problema yan. Ayan. Wow, ang bango. Ang bango-bango. Grabe na to. Ah, diba? Siyempre, meron tayo ditong oyster sauce. Additional flavor. Hmm? Ngipinin na lang natin yan. Ganun talaga mga typical na Pilipino. Walang gunting na katabi, ngipin.
Yan, palambot-lambutin lang po natin ng konti ang ating mga gulay. Pero syempre, lagyan natin ng paminta. Meron tayo ditong white pepper. Yan, white pepper na lang yung ilagay natin. Kasi may flavorings naman na yung mismong pansit canton natin. Ihahalo rin natin yun dito mamaya. Pag medyo lumambot-lambot. Ayan po, okay na okay na ang ating mga gulay. Ngayon naman po ay ihalo natin. Binuksan ko na yung ating mga ingredients mismo ng pansit canton. Ito yung kanyang oil and yung soy sauce. And then, syempre, yung kanyang powder. Pero isa lang po yung ilalagay ko. Hindi ko na ilalagay yung isang powder. Kasi, naglagay naman tayo kanina ng cubes. Masyado nang magiging maraming spices or maraming mga M S G. Okay na yan. Tama na yan. Bongga na. Ayan. Tapos ilagay natin yung ating pansit canton. Ilagay natin ang ating pansit canton. Nagkaroon lang siya ng gulay. Oh, hindi naman kasi masyadong lutong-luto yan kanina. Pero actually pwede na din. Kasi habang nagtatagal naman, ayan. Habang nagtatagal kasi lumalambot. Ayan, tingnan nyo guys. Na-excite ako. Hindi pa ako tapos mag-explain. May gusto na ulit akong tikman. Oh, parang gusto ko ng tikman. Ayan, ihalo lang natin ng todo para naman lahat ng kanton ay magkaroon ng oyster sauce, ng sauce din. Siyempre, mas pinasarap ang paborito nating meriendahan. Konti lang naman yung nabili kong gulay kasi isang supot lang to. Yung nakasupot na rin talaga, na ready-made. Kasi kakain si Otep na to, hindi naman niya masyadong type pag maraming maraming gulay. Pero kumakain naman siya ng ganito. Okay lang naman yan. Ayan! Ang bongga na! Oh. Ayan guys, tingnan nyo naman. Done na to, patayin na natin ang ating kalan. Oh, iba na ang ating pansit canton. Siyempre, may twist na para ng tunay na pansit. Wow! Pero yung pawis ko, pansit-pansit ang dating. <laughs> Pero hindi yung tumutulo sa pansit ko, ha? Hmm. Walang tumutulo dyan sa pansit. Ayan! Siyempre, ilagay natin sa plato. Yung ding plato na pinagplatuhan natin kanina sa pansit canton. Wow! Grabe! Sobrang bango!
Ay, bago ang lahat, bago ako mag-plating, titikim ako. Siyempre, titikim na ako. Yan naman ang ating purpose. Yung makakain dahil ako ay may pasok ng nine thirty. Oh, ngayon ay eight thirty na, one hour na lang. Gagayak pa ako, guys. Magluluto. Ayan, lagyan natin ng konting kikiam, syempre. Ito na yon. Ito na yon ang breakfast ko. Thank you, Lord, for this food. Carbs. O sabihin na iba, carbs. Carbs ka po talaga to. Wow! Nag-iba yung lasa niya. Para na siyang pansit canton talaga. Nag-iba yung lasa niya. Nagkaroon ng mas, mas naging flavorful dahil meron tayong oyster sauce. At saka syempre yung katas po ng gulay. Nag-iba yung lasa niya, guys. Lagyan natin ng gulay. Tapos syempre lagyan natin ng kikiam, no? Sarap! Sarap, guys! Approve na approve. Hindi na ito yung typical natin na pansit canton na laging paboritong merienda. Mas iba siya kasi may flavor siya. Tapos binawasan ko rin yung spices niya, yung mga M S G niya, yung kung ano-anong pampalasa, pero malasa pa din. Ang sarap! O, diba? Pagkain ko na to, hanggang twelve ako. Hanggang twelve thirty, sold na ako dito. Hmm, sarap! Ang pawis ko. Pasensya na sa pawis ko. Ayan! Nabusog po tayo. Teka lang, ubusin ko lang. Mahirap magsalita. <laughs> When your mouth is full. <laughs> Mm. Ayan po. Ang sarap po. Pwede nyo ring subukan ito. Hindi na, para mas mabilis yung mga nagmamadali. Pero syempre yung iba, kung gusto nilang pansit talaga, pansit canton talaga, okay lang. Pero ito, Pag nagmamadali kayo guys at gusto nyo ng pansit na ayaw nyo naman ng sobrang instant lang, ayan, kakaibang flavor niya. Mas sumarap talaga. Ang sarap. Ang sarap talaga guys. Kasi, kasi masarap naman na talaga yung pancit canton. Tapos hinaluan natin ng gulay na may oyster sauce and then may kikiam na medyo tostado. Ang sarap. Pwede din siguro siyang lagyan ng mga ibang ano pa, halimbawa yung pork or yung chicken. Kaya lang wala na kasi kaming time para bumili pa sa ng chicken at saka pork at wala naman pork masyado dito. Ayan, from time to time po kapag may mga vacant periods ako, ay pipilitin ko pong makapag-vlog ng kahit pa konti-konti. Ayan, pasensya na po talaga at sobrang uh, busy, busy, busy po talaga sa dami ng ginagawa. Class record, checking ng mga papers ng mga bata, reflection papers, essays, projects. Sobrang dami po, and then gumagawa pa ako ng mga PowerPoints kasi syempre, yun yung, ito yung first time ko na magturo ng mga subjects na yon. So wala pa akong mga, mga materials, mga learning materials. Ako po yung gumagawa nun. And then sa next year po, syempre, pag hinawakan ko ulit itong mga subjects na to ay naka-ready na ang lola nyo. <laughs> Ah, meron na akong mga PowerPoints and kompleto na po ako lahat. May mga syllabus, et cetera, et cetera. Na ngayon, ngayon ko pa lang po piniprepare. Kaya sobrang dami ko po talagang ano, uh, ginagawa. Ayan. At saka hindi ko pa po masyadong gamay yung mga pag-check ng kung ano-ano. Ngayon, sa susunod po, medyo babawasan ko na yung dami ng aking mga essays. <laughs> Gagawin ko na lang multiple choice para mas madaling mag-check. Tuwa naman siguro ng mga estudyante ko. Ayan, maraming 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 salamat po sa mga patuloy pa rin pong sumusuporta sa aming mga channels or sa aming channel. Kahit na medyo madalang-dalang po kami sa mag-upload sa sobrang busy po talaga. Kahit si Meses at saka si Shake Girl ay medyo madalang din po na sobrang busy po talaga kami. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming mga channels at gusto nyo po ng mga live updates sa aming, pwede nyo pong i-like ang aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios. At si Daddy po na nakahiyatos na rin ang account <laughs> ay Dante de Dios. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat and God bless.